Naka cook kaagad. Yun po, may gagawin tayong rice cooker Eureka. Ang problema niya, saksak ko. Yan. Naka cook kaagad. Check natin kung sa thermostat tuloy yung problema nito. Tanggalin ko lang yung mga tornilyo dito para ma-access natin yung loob. Ayan. Tapos yung thermostat na tinutukoy ko. Ayan, adjust natin to. Tanggalin ko lang muna yung tornilyo na to. Okay. Ayan. Testerin ko din muna. Pag tester niya, set lang natin dyan sa buzzer. Tapos, check natin to. Ito, kapag may continuity kaagad, ibig sabihin automatic naka-on, kaya naka-cook kaagad. So yun, naka-on siya kaagad. Dapat naka-off muna to eh. So adjust ko to. Yan, kapag ina-adjust nyo yan, gamit lang kayo nito. Flat screw maliit. Yun yung itsura niya. Ito yung i-adjust natin. Meron siyang parang rubber. Yan. Tanggalin nyo lang yan. Yan, tanggal ko na yung dikit niya. Pwede ko na itong ma-adjust. So yung pag-adjust sa kanya, pakanan. Pakinggan nyo. Pipihitin natin pakanan, tapos meron kayong maririnig na magki-click. Yan, narinig nyo yung click. So yun, ibig sabihin hindi na siya connected. Balik ko dito. Balik ko ulit. Yan. Kapag tinesting natin, connected. Sabihin may continuity. So kapag in-adjust natin to, yun, wala na siya. So yun kapag tumunog na siya, mawala na yung continuity. So ganyan siya. So try na natin. Balik ko na. So yun, tornilyo ko lang. Try ko muna ulit. Saksak. May ako na ibalik tong cover. So try natin saksak. So yan. Naka-warm na siya. So kapag click natin yan, nagko-cook na. So yun, mukhang okay na to. Balik natin yung cover. Tanggalin natin saksak. Pag nagkabit kayo nito, nagbalik, meron yung pattern dito nakasuksok. Suksok na lang dyan. Tapos i-match nyo yung butas ng tornilyuhan dito.
Okay, last test. So yun, naka-warm na siya. Testing natin. Kailangan didikit dito yung ano, itong switch. Yan. So okay na siya. Nagko-cook. Tapos tanggalin ko. Yan. So yun, pag may nakalagay, yun. Tapos tanggalin ko. Yun. Ayos na. Hindi ko na ito sa may-ari. Mainit din siya. So, ayos na to. Thank you po sa panonood nyo.